Guys, meron tayong meron tayong kakatayin. Kakatayin natin itong langka na to. In order namin to online, guys. Ayan, hinog na, ang bango na. So, ayan. Hiniwa ko na yung box para diyan natin i ano lagay kasi malamang maano to. Ma, ano ba yan? Loading na naman ang utak ko, umaga pa. <laughs> Pasensya na guys, loading. Madagta ba? Ayan, so para hindi ano sa sahig. So, yan ating kakatayin. Ang tanong, sino nga hawak ng kamera ko? So, stop muna <laughs> tayo ang video kasi pag nahiwa ko na, papakita ko sa inyo guys. Sandali lang ha. Wala kasing hawak ng aking cellphone. Ayan na. Ito na yung nagawa natin guys. Natanggalan ko na siya nito. Kasi hindi na masyado madagta. Ayan. Ito. Maganda, matamis siya. Tinikman ko na. Naghiwa kasi ako kanina. Ayan. Ito na. Tikman natin. Hmm, tamis. Ito, kaya ko pahiwain. Ayan. Ayan. Ang gawin natin. Tanggalan ko muna ito. Guys, wala kasi maghawak ng kamera ko. So, continue tayo sa paghihiwa. Dali lang guys ha. Ayan guys, nahiwa na natin lahat. Ayan na. Ito na lang yung last na tatanggalan ko. So, ang bango na dito, grabe. Sobrang bango. May kunting kalat doon. Yan oh. Layo ko kasi nandyan ang kutsilyo. Masama yun. Bawal yan kay YouTube. Ayan. Yan. Tatanggalin na namin to dito kasama. Tawagin ko na yung kasama ko para may kasama ako magtanggal. Marami-rami din ah. Binili namin to. Binili ito ng boss namin online. Ganyan oh. Ang mahal kasi nito pag binili mo sa grocery. Samantala pag sa online, mura lang. Tapos okay naman, matamis naman. Pero hindi nga lang kasi lalaki, pero pwede na yan. Hindi na ano, basta ang lasa ay matamis. Yan. Ito guys, eh, ipagpatuloy ko lang to pagtanggal. Basta nakainan ko na to. Masarap yan naman siya oh. Maganda naman ang oh, oh, ano niya. Makapal din naman oh. Malagkit yung kamay ko. May ano, may dagta. Pero lalagyan ko lang yan ng oil, okay na yan. Matatanggal din yan. Tingnan mo yung kanyang buto oh. Yan guys, salamat sa panonood guys. Thank you very much. Mamaya ulit guys. Guys, balat na yung kasama ko. Ayan na, yung tinanggalan namin. Kunti pa lang. Tapos ito, gugulayin namin. Nagugulay to guys. Masarap yan. Ayan, yung kasama ko. Ayun na siya. Ayun ako, tinakpan ko kay may kutsilyo siyang hawak. Ayan o. Ayan. Ayan, tuloy lang namin to paggawa. Tapos mamaya ipakita namin sa inyo kung gaano kadami yung aming may ganyan. Oh, ang ganda ng kulay dyan. Oh. Ayun lang. Mamaya ulit guys. Masarap. Ganda. Ayan oh. Ganda.
Ganyan siya. Malagkit. Ang nagbabalat yung kasama ko dyan. Ako naman ay ito ang gagawin ko. Ito guys, mag ano kasi ako nito, sinigang na isda. Haluan ko na itong buntot ng salmon kasi kaunti naman yan. Isama ko na dito para hanggang tangha, hapunan na yung ulam namin. <laughs> Itong ulo, hindi ito pwede pang pag nandito na yung kakain nito. Ito lang kukunin namin kasi liit naman yan, oh. Yan, dagdag namin dito sa ano para hanggang mamaya yung ulam namin. Iisisigang ko lang to. Yan. Pinalambot lang. Ito lilipat ko na lang to sa ibang lagayan kasi ang laki-laki nito sa freezer. Ganon. Tapos, may talong ako dito. Ayan yung talong na napakalaki.
Ate, ilagay mo na lang yan dito para mahipos yan dyan.
Eh, sandali lang guys. Guys, konti na lang. Ayun na, oh. Ang ganyan kadami yung nagawa namin. Grabe, ang dami, oh. Dami niya, no?
Sabihin mo, ito gulayin natin.
Ito, ito naman. <laughs> Ito yung, ito guys, nagugulay to. Ito yung ano nito. Yung ganito ba? Yan, nagugulay pala yan.
Siya, lutuin natin.
Hindi ko talaga, hindi ko rin alam yan nung kasama ko dito, ganyan. Nagugulay daw pala sa kanila yan. Ginagataan din. Parang yung hilaw din na langka kung paano gawin, lutuin, ganyan din siya. Tapos masarap sana kung meron tayong tinapa, no? Or sardinas din. Tinapan yung isda na tinapa ba? Pwede rin sardinas. Ito naman, lalaga namin. Yan, ang dami. Oh, iba natapon na namin kasi. Yan, oh, grabe. Ang dami niyan, oh. Grabe, oh, ang dami. Yay. Yan pa, meron pa siya. Meron pa ako dito. Yan, yan na lang, konti na lang. Ang tagal din namin dito, ha. Kanina pa kami dito. Yan lang, guys.
Many hours later.
Guys, ayan, nang barbecue kami, guys. Ayan. Alanganin, maganda kasi yung weather ngayon. Ayan, maaraw. Hmm? Ayan, nag-barbecue kami. Anong oras na? Alanganing <laughs> oras. Ang lalaki pa ng hiwa. So, hindi tinipid. Yun pa yung iba, oh. Kakain tayo nito alas tres. Malamang, no? Sige lang. Biglaan plano to. Ang lalaki ng hiwa talaga. Tingnan nyo naman. Hindi talaga tinipid. Pero hindi amin to, guys. Kapitbahay namin. Kaya gusto lang niya na magsama-sama kami. Kaya ayan. Tagaluto <laughs> lang kami.
Tagalog. Pero mukhang okay naman na dyan. Hmm. Tuloy-tuloy lang natin yan hanggang sa maluto. Siya. Marami kaming ano, uling. Ayan, oh. Isang kahon na, ayan. Maganda yung uling na kahoy kasi hindi yung, hindi yung madali maano ba, madali maapoy. Hindi yung isang klase na parang atilbo na lang yung nadudurog tapos hindi basta-basta nag-aapoy.
Putin.
Agoy, agoy, agoy.
Ay, sorry. Bad words.
Wa sa kahibaon sa to. Yan, sige. Dito siguro sa dyan.
May uling dito.
Ang adi. Ado sa dulo. Dili, ano lang yan. Pag once na ano, di lipat na. Ayan. Ayan, ang aming. Hmm, yes, ayan. <laughs> Green na green, no? Green na green siya. Ah. Green na green. Hanggang dito lang. <laughs> Ako naman, nagluto ako ng pasta sa loob. Siya dyan.
Ate, pagbalik ko dito, mamay. Dala ka ng steak na gamit na ha.
Ano? Okay. Steak? Oo nga, ano. Para pang kill. Pag may luto na, tikman natin isang piraso. Para alam natin.
Di pa ito pwede.
Yung la, hindi pa, hindi pa. Kulang pa. Balik, ikutin mo din yung isa pa.
Ano yan?
Ano lang yan, yung sauce niya yan, yung ano niya yan, yung parang bula-bula. Dugo na na ganyan. Yan, pasok tayo sa loob, guys. Meron ako, yung aking ginagawa doon na pasta, baka luto na. At ito naman, gustong pumas lumabas. Hindi ka pwede lumabas, dito ka lang, okay? At ito yung pinapalambot ko na pasta kasi magawa ako ng carbonara daw. Yun daw ang gusto nila. So, kunti, kumunti na lang yung tubig. Gusto ko kasi yung medyo, ayoko yung parang may na hilaw-hilaw ba sa gitna. Yung parang, uh, ano, gusto ko yung luto. Pero hindi naman lata. Basta luto lang. Kasi parang ang sakit sa tiyan pag ano, parang hindi matunaw basta-basta ba. Yan yung ginagawa ko dito. Ang sabi niya, ito daw ang ilalagay ko. So, bahala na. So, ano siguro ako ng bacon. Yan yung aming pagkain ngayon. Anong oras na, guys? Twe, ano na, one, one o'clock na. <laughs> Sige lang. Kasi alanganin kasi din yung ano namin, almusal kanina. Kaya okay lang na malit yung kain namin. Walang problema. Yan, sandali lang guys. Titikman natin kung pwede na to. Tinitikman natin. Ayan o. Oh. Ha?
Mm, mm, kunti na lang. Mga two minutes na lang, pwede na siya. Ayun o, uubusin ko na lang to kasi pangit naman ibalik. Yan siya. Mamaya ulit guys. Yan guys, naahon ko na to. Lagay ko lang ito, pinapatulo ko lang. Tapos nagawa na ako ng ano, bacon. Ito yung aking bacon, panghalo ko doon sa carbonara. Kasi maganda yung medyo may ano, may meat konti, may lasa. Kasi wala akong mushroom. Dapat may mushroom to, yung botong mushroom. So, yan na lang. Wala rin akong cream. So, bahala na kung anong kalabasan nito. Yan, tuloy-tuloy ko lang to guys. Dali lang. Ito na yung ating carbonara guys. Lalagyan ko na lang yan siya ng, ng cheese sa ibabaw. Ayan na siya. Nilagyan ko siya ng bacon sa top para crunchy at may design na rin. Maganda rin. Meron din bacon dyan na hiniwa ko na sinabay ko paggisa. Yun lang guys. Nilagyan ko nga nung ito nga yung pinalagay niya kasi yan yung gusto niya. Parang, parang mayonnaise, pang pasta rin siguro talaga. Hindi ko alam eh. Kaya ayan, yun o. Carbonara nga naman. Ayan o. Ayan. Ito na yung carbonara, carbonara natin guys. Nilagyan ko na siya ng ano, ng cheese. Ayan. Gusto nila yan ganyan. Labas muna tayo guys. Tingnan natin ano nang nangyari doon sa barbecue. Mata. Kunti na lang. Yan, malapit na rin sa matapos. Hmm.
Ano ate?
Patapos na, lalong tumatagal ano.
Mm.
Yan na ta. Kunti na lang.
Dali mo na doon para kumain na sila.
Tingnan natin. Ano yun na? Tapusin natin yun. Ayun oh. Oh.
<laughs> Sunog. Si Timen, kinakain lang yung sunog.
Kinain-kain niya.
Oo. Hindi ko tanggalan mo, Nobi eh.
Ah, wala. Wala siya pake.
Niya.
Sabi niya, sarap.
Sabi niya.
Mm, ayan. Yan na. Hindi maiwasan talaga naman. Gupitan na lang yan eh.
Hindi maiwasan na masunog eh. Hindi pantay.
Oo, normal lang yan. Normal lang yan.
Kung ano to, kung di kuryente to.
Yan. Oo. <laughs> Ganon din eh, pag hindi mo rin ayusin. Pag hindi mo rin bantayan. Ayan, malapit, pero malapit na, no?
Aray ko. Tagal pa.
Tagal pa. Yan, pero hayaan. Yan. Marami-rami din pala, no?
Pwede na ba to?
Hindi pa. Yung dulo, hindi pa. Hindi natin naluto kay basig ma. Wala na itong tiyan ba? Baboy ra ba na? Yan. Tayo na lang natin siyang matapos, guys. Doon na tayo sa loob kasi may tao doon. Entertainin natin ang bisita. <laughs> Yan. Guys, malapit na siya matapos. Kunti na lang. Ito.
Ito ay najijinita na.
Mm-mm. Kasi suot mo.
Sabi, atin na lang daw to.
Atin na na.
Yawan.
O sige ka mo para. <laughs> Ito, donation.
Sabi ko nga, pipicture nga sana namin. Titingnan namin sa Taobao kung meron.
Mm-mm. Ito para.
Alam saan ko siya ilalagay.
Para maluto yung iba.
Eh, ilapag mo lang yan doon sa dulo. Itusok mo, i, i, yan, idiin mo para para matapos na tayo.
Kung ay nagugutom.
Mm, kakain na tayo.
Anong lumabas?
Ay, hindi ko na tingnan. Sandali ha, titingnan ko. After this. Ito, tamang-tama, maano yun to, pwede na to. Sige, paypayan pa natin para mas mabilis. Ito, luto na yun, ano?
Mhm. Ito lang sa gilid.
Oh, ayan. So, ayun guys. Tapos na kami guys. Kami ay kakain na anong oras na. Ang hirap pala pag barbecue yung kainin mo matagal matapos. <laughs> Matagal ka rin makakain. Mas, yan ang pagmasarap. Maghirap ka muna talaga. Ayun guys. Kakain na kami guys. Parang medyo lipong-lipong na si Jean. <laughs> Lipong-lipong na. Kakain na kami guys. Bye-bye na.
Bye!
Bye. Mm.